156 na mga ustads at mahigit 1,000 mag-aaral mula sa 25 madrasa sa bayan ng Sultan Kudarat ang lumahok sa taunang Islamic Academic and Sports Competition o Musabaka. Ang kwentong pananampalataya at palakasan mula kay Naphtali Velarde.
Matagumpay na naisagawa ng pamahalaang bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ang taunang Islamic Academic and Sports Competition o Musabaqah Ilmiyah Wa Riyadhiyah. Nagpamalas ng galing ang 1,790 students mula sa 25 madrasa sa bayan sa intellectual skills at athletic talent kasama ang 156 na mga ustads. Isinagawa ang Musabaka sa Barangay Panaten araw ng Sabado, October 11, 2025. Personal ding sinaksihan ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura ang aktibidad kasama si Provincial Administrator Datu Sharifuddin Tucao Mastura. Binigyang diin ni Governor Mastura ang kahalagahan ng strong connection kay Allah at pananampalataya. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pangangalaga ng pamahalaang panlalawigan sa isang matatag na Islamic educational community habang isinusulong ang kagalingan sa pamamagitan ng sports. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.